Ng ampalaya nila. Hindi mapakla, hindi rin mapait, lalo na paglagyan mo ng itlog. Oh. Hi guys, kumusta? Happy na ba ang lahat? Kung may happy, may lonely. Kung may tumatawa, may umiiyak. Tara, tulungan niyo ako na patahanin natin to. Kasi naawa naman ako nito sa kanya. Grabe ang iyak niya, guys. Grabe. Basahin natin tong iyak sa kanya. Kawawa naman to siya, oy. Baka bukas mamaga na ang mata nito. Grabe ang iyak niya. Tingnan niyo. Sabi niya dito sa iyak niya, napakaikli lang ang buhay sa mundo.
What?
Yung mga mahilig sa mga gamit na hindi nila gamit. Pag nanakaw yan, hala.
Huh?
<laughs> Huwag kayong gumamit ng gamit na hindi sa inyo. Pag nanakaw yan, kakasuhan kayo niyan. Bawal na bawal gumamit ng gamit na hindi sa inyo. Pero, aanhin mo naman yung mga gamit na nakatambak dyan na hindi nila kinukuha. Sayang din naman pag itapon na mapakinabangan pa. Di ba? Maano din tayo niyan ni Lord pag itapon natin na pag ang mga gamit na gamit pa, at hindi naman nila kinukuha, tapos hindi mo gamitin, itapon mo. Like sa mga damit. O, pag itapon mo yan, maraming mga bata na walang damit man. Nya, masarap ra ba yan <laughs> suotin kasi mahal? O, mga branded, masarap suotin yan. O, tapos hindi mo gamitin yan, sayang, gamitin natin. Kasi kung pagnanakaw yan, hindi man nila kinukuha, hindi man natin yan ninakaw. Diyan man yan sa bahay ni Sir Ramil, no? O, yun. O, ano, malinaw dyan. <laughs> Manahimik ka na lang kasi. Kunin mo kasi doon. Ano mo, Ninong S. <laughs> I-chat mo kasi doon si, ano, si mag-best friend na kasi kayo ni Tatay Ram. As i-chat mo siya, magkita kayo, tapos kunin mo tong mga gamit para hindi nakawin. Kasi bawal gumamit eh, nang hindi sa kanila gamit. Pag nanakaw yun. O sayang naman pag itapon. Branded pa, may mga tag pa. Sayang. So, gamitin nila yun. Kung ayaw mo ipagamit, kunin nyo doon. Ha? O, tapos na tayo dyan. Ito pa. At sa totoo lang, masinop ang bata sa kanyang mga gamit. Aroy, masinop sa kanyang mga gamit. Na kung saan-saan nga naiiwan, sabi ni Tatay Ramil. Ay. O, at ito pa, lahat ng binibintang nyo ay walang katotohanan.
Patay. Huwag kayong magbintang na walang katotohanan. Mali yun. Kasi kilala niya tong bata yung nakakasama niya kasi to eh. Ng ilang taon. 5 years din silang <laughs> nagsama nito. 5 years din silang nagsama nitong bata to. Kaya kilala niya to. Oh, masinop talaga yan sa gamit si Dave. Kaya yung mga damit niya iba, hindi pa nasuot. Masinop siya sa gamit. Tsaka, wala talagang katotohanan yung <laughs> binibintang niyo. Kasi siya lang ang nagsasalita ng katotohanan. Dahil siya yung nakakilala sa bata, di ba? Oh. Huwag ka na umiyak dyan, Ninong S. Tanggapin natin na ikaw yung nagsasalita ng katotohanan. Okay? Oh, ito pa. Mapakla at mapait lang talaga mga bunganga nyo dahil pinaglihi kayo sa ampalaya ng nanay nyo. Masarap kaya yan ang ampalaya, Ninong S. Di mo natikman yan? Masarap yan ang ampalaya. Lalo na ang ampalaya ng Techram. Ang sarap. Sarap ng ampalaya nila. Hindi mapakla, hindi rin mapait. Lalo na paglagyan mo ng itlog. Oh. Doon nga tumaba yung alaga mo eh. Kasi maraming ampalaya doon kumain. Malakas kumain ng ampalaya yun. Oh, di mo alam yun. Di mo man nakasama to. Paano mo malaman? Di man to <laughs> nakasama. Ito talaga, joker ka talaga, Ninong S, no? Oh, tanggapin mo na na hindi mapakla at mapait yung ampalaya nila. Kasi tumaba nga yung alaga mo doon eh. Di ba? Makinis ang kutis niya nung nandoon siya dahil kumakain siya ng ampalaya. Ang ampalaya ay isa sa nagpapakinis <laughs> ng kutis. Oh, alam mo na. So, dito. Sabi pa niya dito, kaya bago kayo mag-vlog o mag-reaction o magbintang sa kung ano-ano sa batang pag-iisipan niyong mabuti dahil babalik sa inyo din yun. Hindi ko na kailangan pag-isipan. <laughs> Hindi na kailangan pag-isipan ng Techram family. Alam mo Ninong S, kapag yung mga pangyayari ay katotohanan, hindi mo kailangan pag-isipan. Once na actual nangyari, masasabi mo yan ang masasabi na wala nang pag-iisip. Hindi mo na iniisip na ano ba yung sabihin ko. Hindi na kasi doon mismo nangyari. No. Silang nakakita kung anong klaseng bata yung alaga nyo.
Kaya lang, yung mga taong kumupkop sa kanya, sobrang haba lang ng pasensya. At hindi kagaya ng pasensya mo na kunting kimbot, nilalagay mo sa social media. Di ba? Ito pa. Ay, hindi pa pala ninyo mahalaga ang kapakanan ng bata. Ang sa inyo, content, revenue, pera, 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 at kikitain pa sa darating na mga araw dahil sa totoo lang, wala kayong kinikita na malaki kung hindi kay Kuya Vil. Aray ko po. Aray ko po. Sigurado ka? Sigurado ka? Ano? Ninong S? Ano mo? Mag-scan ka doon sa ano, sa mga video. Ang hilig niyo mangwenta. Mag-scan ka doon kung siya lang ba yung maraming views. Ang mga iniisip niyo kasi, Ninong S, puro ano lang, pera, pera, pera. Ginagamit niyo, pera, pera. Oh. Alam niyo, kung tumigil lang kayo ng kakapost niyo, tatay, ay Ninong S, <laughs> tatay naman, at saka kay Tita D, walang masyadong ano, hindi to ganito kagulo. Kayo, di naman kayo nagda-direct, dinadaan nyo naman sa social media. Alam mo sa social media, maraming mga lasing dyan. Pag nakahanap yan ng hindi maganda, oh, sasawsaw yan. Ikaw kasi, pagsisinungaling yung mga sinasabi nyo, pag-isipan nyo talaga. Minsan, hindi pa kayo nagkakatugma ng mga sasabihin nyo, ng mga kampon mo. Kaya minsan, nagkaaway-away kayo. O, saan na kayong iba? Wala na. Hindi na kayo connected sa iba ngayon. O, dito tayo sa baba. Ang sabi mo dito, gusto ko lang klaruhin yung video mo, Ramil, na pinagkakalat nyo, yung mga gamit ni Kuya Vil na 2 months ago bago siya umalis, malinis yan at yung bata masinop yan sa gamit. Ay talaga, talaga, masinop talaga siya sa gamit. At malinis yan. Nasaan ang ebidensya mo na malinis? Meron ba kayong ebidensya na malinis? Ipakita nyo. Nakasama mo ba yan ng 5 years? Siguro, hanggang video call lang kayo. No? Oh. Paano mo nasabi?
Kakatawa naman to si... Paano mo nasabi na malinis? Mag-post muna kayo ng kwarto na malinis. Yung picture ba? Yung picture, kung meron kayong picture doon na malinis yung kwarto, arrange, yun. I-post nyo para may ebidensya tayo. Mahirap naman mag ano tayo ng malinis niya. Walang ebidensya. So, okay na. Huwag ka na umiyak. Kasi ito talaga yung katotohanan. Masaya na kami dahil naka-move on na yung tatay namin. Naka-move on na. So, okay na. Tulog na ta. Good night.